Aries, ang pahiwatig ngayong araw, mainam na ituon mo ang atensyon sa mga bagay na kailangang tapusin. Bago ka lumayo o gumawa ng panibagong hakbang, tiyaking walang iiwanang kalituhan upang sa pagbabalik mo ay buo ang direksyon at malinaw ang iyong layunin. Pagdating sa usaping pera o pinansyal, hindi masamang gumastos kung ito'y para sa kasiyahan ng pamilya. Sa bawat halakhak at sabayang pagkain, nandoon ang tunay na halaga ng iyong pagsisikap. Iwasan mo muna ang mga lakad at kwentuhan kasama ang mga kaibigan. Hindi ito tamang oras para unahin sila. Sa araw na ito, ang pamilya mo ang tunay na dapat mong pag-ukulan ng panahon at pagmamalasakit. Sa pag-iibigan naman, maging masaya lang ang iyong aura. Sa pakikipag-usap ay lalong sisigla ang inyong mga plano sa pamumuhay. Aries, Cancer, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay, color pink, magbibigay ito ng lakas ng loob para humarap sa mahahalagang desisyon sa trabaho. Color gold, hatid nito ang kasaganaan sa anumang may kinalaman sa pananalapi. Masuswerteng numero, number 14, number 27, at number 39. Taurus, ang pahiwatig ay tahimik mong pag-isipan ang mga balak sa hinaharap. Huwag kang magpadalos-dalos, ang pag-iingat mo ngayon ang magiging panangga mo sa mga problemang maaaring sumulpot sa mga susunod na araw. At huwag ka nang makisama sa lakaran ng ibang tao ngayong araw, ang pahiwatig ng makaiwas ka sa ikakahina ng kalusugan. Sa pera, mas makakabuting pag-aralan mong mabuti ang bawat paggastos. Iwasan ang padalos-dalos na desisyon at unahin ang kung ano talaga ang kailangan, upang makaiwas sa abalang hindi mo inaasahan. Sa tahanan, kung may mungkahi ang mga kasama mo sa bahay, pakinggan mo ngunit huwag hayaang mawala sa landas. Ang payo mo na may malasakit ay makatutulong sa kanilang kaligtasan. Sa pagmamahalan o usaping puso, ang pag-unawa mo sa damdamin ng kapareha ay magiging susi para magtagal ang magandang samahan.
Hindi lahat ng hindi pagkakaintindihan ay dapat pagtalunan, ang ibang bagay, mas mainam kung palalampasan. Taurus, Pisces, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color green, mainam ito sa paghahanap ng balanse sa emosyon at sa iyong relasyon sa pamilya. Color orange, magdadala ito ng inspirasyon at likas na sigla sa pakikipagkomunikasyon. Masuswerteng numero, number 20, number 18, at number 41. Gemini, ang pahiwatig. Ngayon, ay hindi ito ang tamang panahon para pumasok sa mga bagong kasunduan o pag-uusap ukol sa pera. Ang pansamantalang pagtutok mo sa kalagayan ng pamilya ay mas mahalaga, lalo na kung ang layunin ay magkaroon ng mas magaan at masayang samahan sa loob ng tahanan. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, ibuhos mo ang iyong buong lakas sa pag-aayos ng mga nakabinbing gawain. Ang pagiging maayos sa gawaing iniatang sa iyo ay mapapansin ng mga nakakataas, at ito ang magiging daan sa pag-angat mo sa darating na panahon. At kung may pagkakataon ka ngayong araw, iparamdam mo ang iyong presensya sa iyong mga magulang. Ang kahit munting sandali ng pagdalaw ay may kakambal na ligayang hindi matutumbasan ng anupaman. Sa tahanan, mas mainam na maging maunawain sa mga madidinig sa kanila, mga nasasabi, ay mas makapagbibigay ka ng naaayon na advice, Gemini. Leo, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color blue, magsisilbing gabay sa pagdedesisyon na may kinalaman sa iyong kinabukasan. Color silver, magbibigay ng swerte sa mga bagong koneksyon sa social media o online. Masuswerteng numero, number 9, number 25, at number 37.
Cancer, ang pinapahiwatig sa iyo ng iyong gabay, hindi lahat ng bagay ay kailangan mong ipaglaban. Minsan, ang pananahimik ay mas malakas kaysa sa mga salitang binibitawan sa init ng damdamin. Ngayong araw, mas mainam na piliin mong umiwas sa sigalot, lalo na kung ito'y nagmumula sa loob ng sariling tahanan. At iwasan mo rin ang biglaang paggawa ng desisyon ngayong araw, nang makaiwas ka sa mga hindi mo inaasahang problema sa hinaharap, ang pahiwatig. Sa pera o sa pananalapi, may tukso sa paligid na mag-udyok sa iyong gumastos sa pansariling luho. Pero tandaan, ang pangmatagalang kaginhawaan ay mas mahalaga kaysa sa panandaliang aliw. Piliin ang maghintay kaysa magsisi. Pagdating sa usaping emosyonal, may darating na paalala mula sa isang alaala ng nakaraan. Huwag mo itong katakutan. Sa halip, gamitin itong gabay sa kung paano mo haharapin ang kasalukuyan. Minsan, ang muling pag-alala ay hindi para saktan ka, kundi para gisingin ka sa kung sino ka na ngayon. Cancer, Sagittarius, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color pink, maghahatid ng paglalamang at pagmamahalan sa ugnayang romantiko. Color brown, magpapalakas sa iyong tiyaga at determinasyon sa negosyo. Masuswerteng numero, number 16, number 23, at number 30. Leo, ang pinapahiwatig, ngayong araw, ang ilaw mo ay hindi para sa entablado, kundi para sa mga taong humahanga sa iyong kakayahang tumulong ng tahimik. Hindi mo kailangang palaging nangunguna, minsan, ang tunay na lakas ay nasa simpleng pakikinig. At kung may deal naman ay pwede mo pa ring ituloy, dahil may aura ka namang kahusayan na hindi magagawang matalo ng kausap, ang pahiwatig. Sa usaping pera o pinansyal, may darating na lihim na oportunidad, huwag mong isawalang bahala. Maaring ito'y galing sa isang tao na tahimik lamang pero may layuning magbukas ng bagong pintuan para sa iyo. Maging bukas sa mga mungkahi. Sa tahanan, may kailangan kang alalahaning responsibilidad na matagal mo nang iniiwasan. Huwag mo na itong ipagpaliban. Ang pagkilos ngayon ay magbibigay ng ginhawa hindi lang sa iyo kundi sa buong paligid mo.
At sa sarili mong mundo, kailangan mong ipaalala sa iyong sarili na hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo sa lahat. Ang totoo, sapat ka na, kahit wala kang patunay, kahit walang palakpak. Leo, Virgo, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color dark blue, makakatulong ito sa paglinaw ng isipan sa pagbuo ng mahahalagang plano. Color black, proteksyon laban sa mga taong may inggit o negatibong enerhiya. Masuswerteng numero, number 8, number 14, at number 33. Virgo, ang pahiwatig sa iyo ngayon ay para sa mga bagay na hindi mo nabibigyan ng pansin. Yung mga tahimik na alalahanin na tinatabunan mo ng trabaho o gawaing bahay, panahon na para sila'y pakinggan. Pero ang mga pakiusap ng mga kaibigan ay huwag kang nasumama sa kanila, dahil hindi na napapanahon para sa kanila ang sumama ang pinapahiwatig. Sa trabaho, maging mapanuri. May mga detalye na kailangang bigyang pansin, lalo na kung ikaw ay may hawak na dokumento o proyekto na kailangang ayusin. Isang maliit na pagkakamali ay pwedeng magdulot ng abala, kaya maging masinsin. Sa kalusugan, huwag mo nang ipagwalang bahala ang panawagan ng iyong katawan. Ang pagod na hindi mo pinapansin ay maaaring lumalim kung patuloy mong iisipin, kaya pa. Magpahinga kung kailangan. Hindi mo kailangang maging bayani araw-araw. Sa ugnayang personal, may taong gustong kumonekta muli sa'yo. Hindi para guluhin ka, kundi para linawin ang isang bagay na matagal nang naiwan sa ere. Nasa sayo kung bubuksan mo ang pinto, pero tandaan, ang bawat pag-uusap ay may aral kahit walang kasiguraduhan. Virgo, Capricorn, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color yellow, magpapasigla sa iyong isipan sa pagharap sa mga hamon sa trabaho. Color white, magbibigay ng kapanatagan sa loob ng bahay o sa pakikitungo sa pamilya. Masuswerteng numero, number 11, number 27, at number 40.
Libra, ang pahiwatig ng iyong gabay, ang kakayahan mong timbangin ang tama sa mali ay isa sa mga dahilan kung bakit lumalapit sa iyo ang iba. Ngunit ngayong araw, ikaw naman ang kailangang magdesisyon para sa sarili mo. Hindi lahat ng bagay ay dapat iayon sa opinyon ng iba, may mga tanong na ikaw lang ang makasasagot. At kung gagawa ka pa ng deal ay huwag nang gawin, dahil wala namang naaayon na desisyon. Ang magagawa magagastusan ka lang, ituon mo na lang sa pamilya, ang mas importanteng gagawin ang pinapahiwatig. Pagdating sa trabaho, may alok o pagbabago na maaaring hindi mo inaasahan. Hindi ito palaging tungkol sa kung anong mas komportable, kundi kung anong mas may saysay. Piliin ang ruta na hindi madali, pero makapagpapalago sa'yo. Sa tahanan, may dapat kang pakinggan. Hindi laging ikaw ang tagapamagitan, minsan, kailangan mo ring yakapin ang papel ng isang kapatid, anak, o magulang na handang makinig, hindi lang magayos. Sa pagmamahalan, at sa puso mo, kung may kinikimkim kang bagay, hindi mo kailangang ipaglaban ito, mas mainam na masabi mo na ang nasa damadaman. Kung nagsasalita ka mas totoo, ay magbibigay ng kasiyahan sa inyong pag-iibigan, Libra. Aries, kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color red, mainam gamitin sa mga desisyong pampamilya, mas gagaan ang pakiramdam sa tahanan kapag may kasamang kulay na ito. Color white, makakatulong upang malinawan ang isipan sa mahahalagang usaping pinansyal. Iwasan ang pagdududa sa sarili. Mga masuswerteng numero, number 4, number 15, at number 28. Scorpio, ang pinapahiwatig, kung may mga sekreto kang kinikimkim, hindi dahil gusto mong manahimik, kundi dahil ayaw mong masaktan ang iba. Pero ngayong araw, baka kailangan mo nang harapin ang katotohanan. Hindi lahat ng bagay ay kayang itago habang panahon. At umiwas ka rin naman sa paggawa ng mga desisyon na tungkol sa pera o may humingi ng tulong sa pera muli, mas mainam na iwanan muna sila ang pahiwatig.
Sa pera, may biglaang desisyon na kailangang gawin. Maging matalas ang pakiramdam sa mga papasok na balita. Maaaring ito'y magbago ng takbo ng plano mo sa susunod na linggo. Minsan, ang pag-iwas ay mas mabisa kaysa sa pagsama kagad sa kanila. Sa pagmamahala, o sa relasyon, kung ramdam mong may unti-unting nawawala sa koneksyon niyo, huwag mo itong hayaang lumaki sa iyong isipan o damdamin. Tanungin mo muna ang sarili, gusto mo ba talagang ituloy, o natatakot ka lang mag-isa? Dapat na lagi kang maging maingat sa pag-iibigan. Sa gabi, pagnilayan mong mabuti, sa lahat ng ginagawa mo, sino ba ang inuuna mo, ang sarili mo o ang mundo? Hindi masamang piliin ang sarili, lalo na kung matagal mo na itong binibitiwan para sa iba. Scorpio, Leo, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay, color black, panahon para magpakalalim sa mga bagay na may kinalaman sa emosyon. Mas magiging matatag ka kung may suot o gamit na kulay itim. Color silver, makakatulong sa pag-angat ng kumpiyansa sa sarili, lalo na sa usaping career. Mga masuswerteng numero, number 9, number 22, at number 30. Sagittarius, ang pahiwatig sa iyong ngayong araw, may paglalakbay kang pinapangarap, maaring hindi sa lugar, kundi sa isang bagong yugto ng buhay. Pero ang tanong, handa ka na ba? Hindi sapat ang katapang lang, kailangan mo rin ng direksyon na maayos na plano, at pag may nasabi ang minamahal ay dapat na alalahanin lagi, para ang inyong plano na gagawin ay matuloy ang pahiwatig. Sa trabaho, may inaasahang sagot na matagal nang pinapangako sa'yo. Huwag mo na itong hintayin kung ang kasagutan ay tila laging naiiwan sa hangin. Gumawa ka ng hakbang, kahit pamaliit, mas mabuti ang unti-unting pag-usad kaysa sa pagtunganga sa wala. Sa pamilya, baka may isang miyembro na tila lumalayo. Hindi mo kailangang habulin agad, minsan, ang katahimikan nila ay kailangan nilang tahakin. Ngunit ipaalam mong nariyan ka para sa kanila, na handang sumuporta kung sakaling sila'y bumalik.
At kung may bigla kang maalala mula sa nakaraan, huwag mong balewalain. May mga alaala na dumarating hindi para sirain ka, kundi para paalalahanan ka kung gaano ka nakalayo sa dati mong kinalalagyan. Dapat ay mas maging maligaya ka sa iyong mga ginagawa sa ngayon dahil doon ay makakagawa ka ng pamumuhay na masaya. Sagittarius, Cancer, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color green, magbibigay ng lakas sa iyong pakikipagkapwa. Gamitin ito kung may lakad o meeting ngayong araw. Color yellow, magaan ang araw mo kung pipiliin mo ito sa mga kagamitan o kasuotan. Magdudulot ito ng saya sa mga darating na balita. Mga masuswerteng numero, number 5, number 17, at number 31. Capricorn, ayon sa iyong gabay, hindi mo kailangang buhatin ang buong mundo para patunayan ang iyong halaga. Ikaw na mismo ang pundasyon ng iyong tahanan, at ngayon, panahon na para alagaan mo rin ang sarili mo. At kung may dapat pang ikaw ay kausapin, mas maaga mo na lang kausapin, dahil sa pagsapit ng malapit dumilim ay wala kang magagawa ng maayos na desisyon, ang pahiwatig. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa iyong trabaho, ay may posibleng issue sa trabaho na mangangailangan ng iyong pagdedesisyon. Ito ang tipo ng pagsubok o hamon na hindi mo pwedeng iwasan, ngunit tandaan, hindi mo kailangang sumagot agad. Minsan, ang pagkaantala ay paraan ng universo para iligtas ka sa maling hakbang. Sa usapin ng pagkakaibigan, baka may isa kang matagal nang hindi nakakausap. Maaring ito na ang tamang panahon para muling ibalik ang ugnayan, ngunit gawin mo ito ng walang hinanakit, sa puso mong handa, hindi sa isiping may pagkukulang ang iba. Sa bahay, pansinin mo ang mga maliliit na bagay. May kailangang ayusin, hindi lang pisikal kundi emosyonal. Kung minsan, ang katahimikan ng isang miyembro ng pamilya ay daing na hindi masambot.
Capricorn, Taurus, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay, color brown, magiging mabisa sa mga planong may kaugnayan sa negosyo. Mainam ding kulay sa mga produktibong gawain. Color blue, magiging gabay ito para sa mahinahong desisyon at iwas stress sa kalagitnaan ng linggo. Mga masuswerteng numero, number 6, number 12, at number 29. Aquarius, ang pahiwatig ng iyong gabay, may dalang kakaibang enerhiya ang araw na ito. Para bang may bagay kang kailangang tuklasin, isang ideyang matagal nang nananahimik sa sulok ng isipan mo. Huwag mo na itong ipagpaliban. Pero kung may paabi ang magulang ay dapat mabigyan mo ng oras para sila ay puntahan ang pahiwatig. Sa trabaho, baka makaranas ka ng pagkaubos ng kasiyahan o gana. Hindi ito senyales ng kahinaan, kundi ng pangangailangan mong muling i-connecta ang sarili, sa dahilan kung bakit ka nagsimula. Hindi lahat ng pagod ay dapat tiisin, ang iba, kailangan lang ng bagong pananaw. Sa usaping pera, may pahiwatig na darating mula sa isang maliit na transaksyon. Maging mapagmatsyag, ang maliit ngayon ay maaaring maging tulay sa isang mas malaking biyaya sa mga darating na linggo. Sa mga personal mong ugnayan, huwag mong ikulong ang sarili sa ideya ng dapat ganito. Hayaan mong dumaloy ang mga koneksyon ng kusa. Ang mga taong tunay, kahit matagal nang hindi nagparamdam, ay mararamdaman mo pa rin sa tahimik na sandali. Aquarius, Virgo, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay, color violet, makakaramdam ka ng inspirasyon at lakas mula sa kulay na ito, lalo na kung may sinusulat o inaayos na plano. Color white, mapapadali ang komunikasyon sa mga mahal sa buhay. Magaan ang loob ng makakausap mo kung ito ang kulay ng suot mo. Mga masuswerteng numero, number 3, number 14, at number 27.
Pisces, ang pahiwatig ngayong araw, ang tahimik ang paligid pero magulo ang isip, ay parang may sumisiksik sa loob mong pilit mong pinapatahimik. Ngayong araw, hayaan mong umagos ang iniisip mo. Isulat, sabihin, ilabas. Hindi mo kailangang laging maging tahimik para lang magustuhan ka. At huwag ka na rin gumawa ng deal sa malayong lugar ngayong araw, dahil gastos at sakit ng ulo pa sa mga makakausap ang makukuha mo ang pahiwatig. Sa trabaho, may pagkakataong mapansin ang iyong galing. Ngunit ang tanong, handa ka bang tanggapin ang papuri? Marami sa inyo ang mas comfortable sa likod ng eksena, pero baka panahon na para ikaw naman ang marinig. Pagdating sa personal na relasyon, may maaaring umusbong na bagong koneksyon, isang pag-uusap na magdadala sa iyo sa mas malalim na pag-unawa. Huwag mo itong iwasan dahil sa takot. Hindi lahat ng bago ay masama. At kung ikaw ay nakakaramdam ng pagod sa dami ng iniisip, lumingon ka sa simpleng bagay, isang tasa ng mainit na tsaa, isang maikling lakad, o isang mahabang paghinga. Minsan, ang kaligtasan ay nasa maliliit na bagay lang pala. Pisces, Gemini, ang kaibigan na zodiac sign. Masuswerteng kulay, color pink, magiging swerte ka sa mga usaping puso. Kung may balak kang makipag-ayos o magpakita ng lamang, ito ang kulay mo. Color green, magbibigay ito ng positibong enerhiya sa kalusugan at gawain. Mainam na gamitin habang nagtatrabaho. Mga masuswerteng numero, number 21, number 18, at number 26.